Bilang paggunita sa Semana Santa, pinangunahan ng Barangay Pinget, katuwang ang iba pang mga barangay, ang isang clean-up drive at tree guarding activity kamakailan sa Buyog Watershed, Lower Pinget, Quirino Hill, Baguio City. Dinaluhan ito ng mga lokal na opisyal, kabataan, kababaihan, mga estudyante, at mga boluntaryo bilang sama-samang hakbang para sa pangangalaga ng kalikasan at pagninilay sa diwa ng okasyon. Ibinahagi ni Kagawad Gart P. Soriano, isa sa mga tagapag-organisa, ang kahalagahan ng pagsasama ng serbisyo para sa komunidad at espiritual na pagninilay.
So we conducted this activity due to the circumstances of Baguio City nga kailangan tayo dapat nga i-maintain iti cleanliness tayo iti city. Kasi for now, adda ti award tayo iti city. So dapat tayo nga i-indulge dagiti da youth tayo, especially dagiti youth tapno ag-participate ditoy. So, and then we have conducted this activity with joint activity siya with different barangays of Baguio City. It is also a strategy tapno makatulong ti sabali and in return tumulong na met lang kaniamin as a barangay council.
Nagbahagi rin ng kanilang pananaw ang mga miyembro ng Sangguniang Kabataan at ilang estudyanteng boluntaryo tungkol sa kahalagahan ng pangangalaga sa kalikasan at pagbabalik serbisyo ngayong Semana Santa.
Sa amin po as SK Council leaders, importante na kami ang mangunguna sa mga ganitong type of activities, mga volunteers, and of course, charity works and also environmental activities. Kasi if hindi sisimulan ng council leaders o yung SK mismo, walang gagalaw sa mga kabataan kasi parang nag-aantay kasi sila ng mag-i-initiate ng mga activities. So, our council believes that if we won't start it, no one will move. Parang ganun.
Personally, ako is that mahilig nga kasi ako sa mga environmental documentaries. So, I advocate for environmental care and environmental progress kasi malaki kasi ang impact ng ating environment sa ating mundo, in which napapanahon naman ang climate change sa ating society, in which napapansin din natin yung pag-change or drastic change ng ating climate, which is nag-cause siya ng effect sa ating environment, not only sa ating environment, sa ating mga tao, at sa lahat ng mga living things sa mundo.
As a student po, na kakatapos lang ng work immersion sa barangay hall, is marami po kaming natutunan. Isa na doon yung pag-participate sa mga ganitong activities. Sa simpleng pag-volunteer po sa mga activities na ganito is nakakatulong tayo sa environment at saka sa syudad.
In addition po, napapakinabangan yung oras namin na wala naman kami ginagawa since Holy Week din, ito yung nagsisilbing recreational activities namin to stay active. And sa simpleng pagsali po sa mga ganitong activities or pag-volunteer is mas napapanatili po yung kalinisan ng syudad or ng Baguio City.
Ang makabuluhang aktibidad na ito ay patunay ng kolektibong pagsisikap ng mga barangay tungo sa pagpapanatili ng kalikasan, pagkakaisa, at pananagutan sa mga likas na yaman ng komunidad. Annjay Domilies para sa Herald Express.